Ha? Sabot ka wala? Uy. Tawagan niya.
Tiklo ang isang 22 anyos na lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Malaybalay City Police Station City Drug Enforcement Unit sa Barangay Casisang, Malaybalay City, Bukidnon nitong ika-3 ng Hunyo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Virgilio David Cruz, officer in charge ng Malaybalay City Police Station, ang suspect na isang 22 anyos at residente ng nasabing lugar.
Duan niya magilak-hilak. Idol. Idol.
Dakong alas 2 ng hapon ikinasa ang buy-bust operation ng mga operatiba ng Malaybalay City Police Station City Drug Enforcement Unit na nagresulta sa pagkakadakip ng suspect. Nakuha sa operasyon ang nasa 1.5 na gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 10,000 pesos.
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station. Makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.